<laughs> Yes, sir. Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Okay, sir, unahin ko po muna, no? Alam naman natin itong malaking naging development sa ating bansa. Yung nangyari nga ho na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte alinsunod sa ini-issue na warrant of arrest ng ICC na idinaan ho sa Interpol at na-turn over na ho ang dating Pangulo sa ICC. Bilang isang legal luminary, bilang veteran politician, may nakikita po ba kayo na maaaring maging epekto nito sa bansa politically, economically, at sa stability ng ating bansa?
Alam mo kahapon, Sally, ako po'y nasa barbero ko. Ang tanong ng barbero ko, "Sir, legal ba yan?" Alam mo, yun ang nasa isip ng lahat na Pilipino. Dahil tayo mga Pilipino, sumusunod sa batas eh.
Mhm. Yes po.
Bilang isang bansa, tayo po ay sumusunod kung ano ang batas.
Mm.
Eh sa katunayan, noong martial law, sumusunod tayo sa martial law.
Mhm.
Dahil sa yun ang batas, ang nakalimutan lang natin, yung batas sinulat ni Presidente Marcos.
Mhm.
Ngayon, kung ang sa aking tingin lang, total opinion lang ito, kung ang mga tao ay maniwala na ang pagkahuli kay Digong Duterte ay legal at may basihan, walang epekto yan sa eleksyon.
Opo. Mhm. Mhm.
Ngunit kung ang paniwala ng taong makumbinsi ang mga tao na walang karapatang ang ICC na hulihin si Digong, eh maapektuhan po yung chances ng administration candidate.
Mhm. Mhm.
Kaya kung inyong napansin, Sally, palaging pinipilit ng grupo ni Digong, yun po walang due process.
Mhm. Opo. Mhm.
Ngunit walang due process, eh, tayo po ay nag-withdraw na sa ICC.
Yes, oho. Mhm. Mhm.
Ako, sabi ni Digong, payag akong husgahan ng ating mga kababayan, ngunit huwag doon sa mga dayuhan.
Mhm. Mhm.
Yun po ay mga salita na ang sinasabi, illegal ito, hindi ito tama dahil sa yun po sa aking basa bilang nakadaan din sa mga ganitong problema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang importante sa taong bayan, legal ba ito?
Mhm. Mhm.
Kaya huwag nating kalimutan na by May 12, ito po'y pending pa ang kaso dahil yung sunod na hearing, September pa eh.
Opo. Mhm. Opo.
So, by election time, hindi maliwanag, walang desisyon ang ICC.
Mhm.
Sigurado ako dyan.
Mhm.
Kaya kung sino makakumbinsi sa taong bayan na ito'y may basehan o walang basehan, yan po ang makaka-apekto sa chances ng administrasyon at ng opposition.
Mhm.
At kaya po, ulitin ko lang, ang pinipilit ng grupo ni Digong, ito po'y walang basihan. Ito po'y nag-withdraw na tayo sa ICC. Ito po'y Hindi tama na ang dayuhan ang maghuhusga kay Digong. Sa kabilang dako naman, ang sinasabi ng administrasyon, eh ang problema mo, Presidente Duterte, eh nandun sa ICC, kami po'y may humarap na mga testigo sa ICC, sa International Criminal Court, may humarap na mga testigo at nagsasabi na 6,000 ang namatay, kaya dahil doon eh, nag-issue ng warrant of arrest ang ICC. Ang problema mo, Digong, sabi ng administrasyon, ang problema mo, Duterte, yung ICC, hindi kami. Kami po'y tumutupad lamang sa aming obligasyon sa tratado na i-enforce yung warrant of arrest ng ICC. So, dito natin makikita kung ano yung mga binabato sa taong bayan para maniwala one way or the other. Ulitin ko lang, ang sunod na trial date ni Digong eh, September pa.
Opo. September.
Eh kaya sa Mayo, wala pang desisyon yan. Kaya kung sinong mas magaling magkumbinsi sa taong bayan one way or the other, yan po ang magiging prevalent sa May 12.
So sir, crucial pala no na masagot yung tanong na marami nating kababayan kung legal ba o illegal ang ginawang pag-aresto at pag-turnover kay dating Pangulong Duterte sa ICC. Ang tanong, sino ang authorized, sino ang kinauukulan na pwedeng makapagbigay ng sagot sa tanong ng marami na legal ba ito o illegal?
Wala po. Dahil sa <laughs> yung ICC magre-resume ng session September na. May mga kaso ngayon sa Supreme Court. I don't think the Supreme Court will decide that by May. Dahilan sa pwede, hindi sila sasali sa ganitong gulo eh. At kung sinabi nilang illegal, sabi ng court, sabihin na namin, sabihin ng Supreme Court, illegal. Aba, eh, paano mai-enforce yun ang decision na illegal at ibalik si Digong? Nandun na si Digong sa
The Hague, Netherlands. Sa custody.
Netherlands. Ngunit, makaka-apekto po yan sa chances sa administrasyon dahil sinasabi ng Korte Suprema na kung sasabihin nila na walang basehan po yung pagdala kay Digong sa Netherlands, makaka-apekto po yan. Kaya ipapaglaban ng administrasyon yung kaso sa Korte Suprema. Dahilan sa not because of anything but because it can affect perception of people.
So mangyayari nito, sir, pagalingan na lang ng pagpapaliwanag yung magkabilang panig. Siyempre, yung kampo ni Digong sinasabing illegal, walang due process, at sinasabi nga na nangako daw ang dating Pangulo na hindi makikipag-cooperate sa ICC, and yet nung lumabas yung Itong arrest warrant ay bigla na lang may nakaredy daw na chartered flight. So ito ho'y pagalingan na lang ng pagpapaliwanag ho sa publiko at justification ng administrasyon sa naging hakbangin nila tungkol dito.
Tama po yan, Sally. Pagalingan na lang sa pagpapaliwanag sa publiko kung alin ang tama dahilan sa ang desisyon sa Mayo sa halalan ay hindi po makakaapekto dito sa legal na sitwasyon. Kaya pagalingan na lang kung sino makakakumbinsi sa taong bayan na ganito ang sitwasyon ngayon.
Si Senate President Chiz Escudero may panawagan sa mga kandidato na sana huwag gamitin ang issue na ito na pag-aresto kay Digong sa incoming election. Do you think maiiwasan po ito, sir? Or tama ba yung kanyang panawagan?
Sa tingin ko, with all due respect to my friend Chiz Escudero, hindi po maiiwasan yan. Kung ikaw ay po nasa panig ng Duterte, eh talagang isisigaw mo sa entablado na hindi tama itong ginawa. At because yun po ang basa, ang baging basa nila sa electorate, titingnan kung legal ito o hindi. Kaya hindi mo po maiwasan na ito'y ilalabas sa kampanya.
Yung pong